Yan, magandang araw mga kababayan. Ay, hapon na pala, sorry. Ito, dito tayo sa ano, may DP Asiana. Medyo matraffic na mga kababayan. Pakaganda ng hapon, may medyo traffic lang dahil may concert daw dito sa MOA ngayon. Araw ng Sabado. Ayan, ganito ang itsura ng Asiana Macapagal. Ayan, ito yung Walter Mart, W Mall kung tawagin. Ito sa kaliwa. Ayan. Grabe traffic dito mga kababayan. <laughs> Medyo mahirap pa ang biyahe ngayon. Traffic pa. Sabado kasi mga kababayan. Eh, sino yung pamilyar dito sa lugar na to? Ayan, W Mall, nakikita natin sa kaliwa. At yung kabilang building naman na yan, ano yan? Yan yung Double Dragon sa kanan. Ayan, Double Dragon. Ayan, dito tayo banda sa gawi sa kaliwa kasi pag sa kanan tayo, medyo makulit tong mga bus. Gumagawi sila sa kaliwa tapos magsiswerve sa dulo, pakanan. Ayan, busina ng busina sa likod natin. Ayan, napapansin nyo, no, naririnig nyo siguro, nagbubusina. Nasa kaliwa sila pero kakanan po yung mga yan. Ganun po yung turo sa mga bus ngayon pagdating dito sa parte ng Macapagal Avenue.
Ayan, yung may TV na yan, napapansin nyo kung kumikislap. Yan po yung Double Dragon mga kababayan. Ayan, ang ganda ng hapon. Bagamat medyo matraffic pero di na tayo kakaliwa mga kababayan kasi traffic sa ano. Ayan, pansinin nyo, busina ng busina yung kulukoy na bus. Kasi gusto niya mag-swerve. Ayan. Pagsiswerving yan. Ayan, kung pansinin niyo yung kinalalagyan natin, pakaliwa ito. Ngayon na yun si Kulukoy sa likod natin, busina ng busina. Pakanan po yung bus na yan. Unless na doon sila sa kanan, dito sila sa kaliwa pumupwesto mga kababayan. Nasa likod natin sila, kulay dilaw na bus. Ayan. Ito naman sa kaliwa natin, ito yung MetLife. Ayan. MetLife naman yan. Pero kakaliwa tayo dyan. Dadaan tayo sa may Shell Residence at saka sa may Shore Residence. Ayan. Bago magmuwa, ayan. Maganda na dito mga kababayan, lugar na to maganda na. Kaya nga lang medyo matraffic ngayon, gawa ng may ano, may concert sa MOA.
Shoutout sa mga subscriber ko dyan, yung mga ano. Bukas may free ride tayo, araw ng linggo. Sana ano, isa sa inyo mabigyan natin ng free ride bukas. Alas 12 po hanggang alauna magbibigay tayo bukas, mga kababayan. Ngayon po kasi madalang po yung pasahero ngayon, kaya hindi rin tayo nakabigay ng libreng sakay. Ayan, gumo din. Napakahaba ng oras dito sa Go. Sa stop. Ayan, oh. Saan kaya itong mga to? Hindi tayo pwedeng umano. Saan ba tayo, madam?
Yeah, dyan lang kami sa Shore 3.
O, halika.
Tara.
Sa siguradong number 3.
Sa Shore 3 kami, kuya.
Oo.
Kukunin ko lang yung dala ko sa labi. Pwede ka ba pumunta mo, waya? Oo.
MOA, ate.
Ha?
Napaka-traffic kasi ng MOA. Sa kabila lang naman yan.
Ah. Ano?
Pwede mo rin tawirin. Ayan lang ang MOA kasi.
Iya, wala kang metro ya.
Hindi, metro pa ba natin? Hindi na papatak yan eh.
Ha?
Hindi na papatak yan.
Papatak, papatak, hindi pwede hindi pumatak.
Oo. Papatak yan 4 na piso. <laughs> Subok na namin yun, te.
Bakit matraffic sa MOA, kuya?
May event kasi.
Ano event yun?
Pa-concert nung ano, nung Korean
Saan ba? Concert? Dito naman yan, kuya, sa may ano eh.
concert nung ano, K-pop daw yan. K-pop.
Dito yan, dito ginagawa, hindi dito sa mall. Dito kami sa may ano. Tabing tayo tayo, Loy.
Kasi pag pumasok kasi ng MOA yan, oh, punong-puno.
Ha? Oo. Shut up, ito yan ah. Hinay.
Ginagawa na.
Oo. Hindi man kito, di man maaram.
Dito na, hindi ka to, oo, pero sumayaw ka.
Padis? Ah. Ah, pwede tuloy.
Ayan. Sakay natin, kabayan, mga waray.
O kuya, o di ba, waray ka pa, tapos ayaw mo pasakay na.
<laughs> Bicol po ako.
Ayaw mo pasakayin hanggang doon sa gilid.
Naka-video kasi ako. Oo.
Ah.
Ah, naka ano.
Ano na kuya, isa kaya ka tuloy ligid. Sa likod ako kuha.
Sa likod kayo?
Oo.
Ay, sige. Pag likod ha, wag lang sa harap kasi.
Oo. Ayaw, hindi likod tayo dun sa may Ferris wheel.
Oh, pag likod kasi, maluwag.
Oo.
Pag harap, masikip.
Ay, dito na tayo dadaan yung paglabas natin eh.
Saan banda ng ano niya?
Doon pa rin niya, doon pa sa unahan.
Diretso pa.
Ito ang lugar doon kay Kuan. Ano na, pagkita na yun ang joke sa
Dito, dito.
Oo, oo, mamumuta pag kita.
Diba?
Ito ba? Ito ba?
Ah, di ba? Yeah, doon pa sa isa, yeah.
Ito yun.
Doon pa kasi doon tayo sa likod nito, shore. Ito, shore 3 to, pero 1 ito.
Oh.
Ang Bicol kasi may pagkawarayan niya, di ba?
Ah, dito tayo kakanan.
Oo, kanan.
Tapos,
Diretso, diretso sa pinakadulo, kanan. Dito ya, dito.
Hindi dyan. Ay, dito ba?
Oo, dito, dito.
Ah, saglit lang,
Pwede din naman dyan niya. Eh, ganun mo na lang kabig pa ganun.
Ito yung shore, sigurado, mga kababayan.
Sure ako niyan niya kasi Oo, galing ako dyan kahapon.
Pasok tayo doon.
Eh, nakalimutan ako eh. Bilhin pa ko yan.
Ayan yung mga intsik dito, mga kababayan. Ayan.
Oo.
Nakabalag na ayaw magsitabi.
Ah,
Ito, Shore 3 daw to, Shore 3.
<laughs>
Malulurong gagad kay.
Pamati, Luy.
Kay bisinangat ka na, malalaki gihapon pangguan.
Ay, uli ko nga ni Luy, kunta.
Gusto lang mo daw.
Parking yata to, madam.
Kuya. Diretso, dire-diretso lang, kuya. Ako. Kuya.
Tanong natin na, kasi parking pala to.
Hindi, sure ako, kuya. Dire-diretso lang yan. Galing ako dun kahapon.
Ah, dire-diretso lang.
Oo, dire-diretso nga, ya.
Tinitingnan lang ako nung
Diyan ako nakatira kahapon eh.
<laughs> Ah, diyan ka nakatira.
May naiwan lang ako yun, nadadaanan ko.
Ba't ngayon? Hindi na.
Wala na yan, mayroon ako naiwan towel ko.
Ah.
Tapos din eh, manak din hina, mauli na kami kahapon. Ang pag-una.
Ayan, Shore 3. Napakaganda ng lugar, mga kabayan. Dito kayo mag-ano ng condo.
Vlogger si kuya. Uy, wait lang, kuya, ha?
Dito na ba?
Oo.
Dinila kluwa.
Meron na. Hindi, diretso tayo, kukunin ko lang. Diyan, diyan.
Ako ni ma dinila
Oo, diyan ka lang. Ayaw na. Din kami, Loy.
Oo, fine.
Maupay si ate. Siyempre, bibelta na muna tayo kasi waiting pala tayo, mga kababayan.
Vlogger ka pala.
Di pa naman ako monetize, madam.
Ano yan, live?
Di, naka-video lang, hindi na muna ako nagla-live. Ayan, mga kabayan, dito na lang tayo kasi waiting tayo.